Hello, good morning, good morning sa inyo lahat. Fresh na tayo. Pasensya na may ugong ng electric fan. Ayan. Patapat tayo sa electric fan. So yan, shout out natin sa inyo lahat, sa lahat mga nasulok ng mundo, mga kabayan natin, na mga nagre-reels. So, bilang mga kagaya ko, katulad nyo rin, ano yung harap, nagsikap, para at least meron tayong extra income kahit papaano, if sakaling palarin tayo. So, papayo ko lang, huwag kayong mawalan ng pag-asa kasi lahat po talaga step by step. Panoorin nyo lang din po yung mga sinishare ko na video, yung mga pinapanood ko, para at least mapag-aralan nyo po maigi yung mga pinapanood ko po sa ibang content creator na totoo naman po, bawat isa po sa atin is may mga kaalaman na hindi natin alam. So, mas maganda yung may nag-a-advise, mas maganda yung may mga nagkakaroon kayo ng idea. So, hindi po kasi lahat tayo perfecto. Yan po sasabihin ko sa inyo, para at least mas maganda may mga nakakaalam na iba na dapat din natin malaman. So sa paggagawa ng mga video, saka kung ano dapat gawin. So basta't maghintay ka lang naman kasi lahat po talaga may proseso. Hindi ka naman po pinanganak na artista para sikat ka kagad. Hindi po ganun. Para at least yung babayaran kagad. Kasi po pangalan po ang binabayaran doon kung sikat ka bilang artista or kilalang model. So para sa atin tayo po is chance po natin to. Para hindi lang po sumikat, para di makatulong sa tao, makatulong sa pamilya, at least matupad mo yung mga gusto mo, mga pangarap mo, atong mga binibili mong gusto mong material na bagay. Pero para sa akin, mga material na bagay nandiyan lang yan. Mabibili mo yan basta nagsikap ka. So, kahit may trabaho ka na maayos, pagsikapan mo lang. Parang challenge lang to. At least huwag kayo mawala ng pag-asa, binibigyan ko kayo ng advice para lalo po kayong maengganyo. Hindi ko kayo di-discourage, i-encourage ko kayo. So yung mga bumibigay na yon, siguro hindi na nila kinaya dahil nga laging napapagod, napuyat. Pero ako para sa inyo, pag di nyo pinagsikapan yan, hindi nyo matutupad yung pangarap nyo. So siguro siya, yung mga ganun tao, nahirapan rin dahil sanay siya sa mataas na pangarap. So hindi po ganun. So sanay tayo sa may hirap, paangat. Mas maganda yung nagsikap tayo, sanay tayo sa hirap, at least alam natin i-handle. Hindi katulad nung iba, naghangad, gusto nila instant money kasi. Yung gusto nila agad-agad, nandyan agad, na maging click agad sila, maging sikat agad para magkapera, maging viral, hindi po. Lahat po pinagsisikapan. Para at least advisable ko sa inyo, mas maganda po yung ganun. Kasi sa totoo lang, diyan mo makikita yung tatag mo sa yung pagsisikap mo sa sarili mo. Challenge to.
At least may challenge sa sarili mo, hindi ka mawala ng pag-asa. At least mayroong mga nag-a-advise na katulad ko, na galing din ako sa katulad yung hirap. Kaya ako nagsumikap para at least malaman nyo kung paano yung gagawin. So, mas maganda yung meron kayong nalalaman, may mga idea kayo sa bawat isa. So, mahirap, huwag kayong magmagaling. Kasi lahat po tayo pinagdadaanan natin ng hirap bago tayo dadaan sa sarap. So, yan. So, sana huwag kayo magsawang manood sa mga ina-advise ko para at least maging challenge po kayo. Mas masarap po yung marami kang challenge sa buhay. Yun po, lagi yung tandaan kasi ganyan ang buhay natin dito sa mundo. Puro trabaho, diba? Lagi na lang ako, ako. <laughs> Pero hindi, huwag kayo magsawa. <laughs> Lahat po matutupad yan. Basta natupad niyo yung pangarap niyo, magiging masaya kayo, magiging success kayo kasi para din yon sa mga next generation, sa mga anak nyo, pamilya nyo, o kung ano may future nyo. Pinapayo ko sa inyo, at least matutupad po yun. Huwag kayo mawala ng pag-asa kasi lahat dito sa mundo, puro pagsubok. Lahat yan, maraming pagsubok. So, huwag kayo, parang ang buhay natin, huwag natin isuko. Huwag kang bumitaw, kailangan mo lumaban. Kailangan mo lumaban kasi may pangarap ka. Kailangan mo lumaban kasi gusto mo mabuhay. Kailangan mo lumaban kasi gusto mo matulungan yung pamilya mo. Kailangan mo lumaban kasi marami kang gustong bilhin. Marami kang gusto, marami kang pangarap. Ganun lang kasimple. Walang imposible po. Basta ginusto mo, matutupad yun. Maniwala kayo sa akin. Step by step lang. Huwag kayo mawawalan ng pag-asa kasi sa lahat po ng mga nangangarap at nagsisikap, natutupad yun. Binibigay sa atin ni Lord yun. Kaya nga binibigyan tayo ng pagsubok dahil alam niya kaya natin. Walang ibibigay na pagsubok pag hindi natin kaya. Yun ang ibig sabihin na para maging mas matatag tayo. Diba? Yun po yung lesson doon. Maraming salamat po and good morning sa inyo lahat. Happy Thursday. Kalbong Kulit T V Vlog. Shoutout ko sa lahat ng mga followers ko, sa lahat na nag-share ng video na to. Maraming maraming salamat. At sa lahat ng mga nakakapanood, masarap po yung may nag-a-advise. At napapanood mo kung ano yung dapat mong gawin, may idea po kayo. Huwag ka mawala ng pag-asa sa buhay dahil lahat dito sa mundo, maraming pagsubok. Yan. Maraming salamat po. Jonathan Viray po. God bless always.